Hello everyone! Welcome back sa aking YouTube channel. At siyempre po, alam niyo ba, ngayon ko lang nalaman pala na sa barangay namin, hindi lang doon sa mismong lungsod, at sa pan na may mga pagkain na street foods. Dito rin pala sa barangay namin, mayroon. At ito nga guys, oh, kompleto na dito. Tara, tingnan natin no, kung ano naman dito. Okay lang ate, ah, normal lang ha, parang wala lang ha. Okay. Ano ba yung mga kun natin dito, mga pagkain na pang, ito. Ito yung paborito ko, oh, yung ano to, Adidas. Ano pa yung isa? Ano yan? Ano to ate?
Isaw ng baboy.
Isaw ng baboy. Kakaiba to ah. At ito, ano naman to? Ah, ito. Ano to? Bulati ng kwan? Ano?
Isaw ng manok.
Ay, <laughs> bulati. Isaw ng manok pala, sorry po. At ito naman, secret. Oh, ito na yung kwan, oh. Paborito ng mga vampira to. <laughs> Joke. Joke. Okay, dugo po ng, siyempre, aso yan. Ay, <laughs> dugo ng baboy. Ito naman, ito yung isa sa paborito ko.
Wait lang, bibilangin ko.
Oo. Ito yung taba ng baboy. Pa rin, ano, baboy pa rin siya. So, ayan. Ano kaya? Mag-order tayo. Okay. Magkano isa nito, ate?
13 po.
13 isa. Okay. Ah, sige, bibili po tayo. Dab, pwede mag-order ako dito? Mayroon na? Ayun na pala, oh. <laughs> Nakahanda na pala. Ayan, kompleto. Ayan, guys. So, ito. Siyempre, habang tayo naghihintay na maluto po ito, no? So, ayan. May request sila dito, Gab. Joke. Halika.
Sige lang sige.
Pwede mapumuha dito, ate? Uy, tamang-tama.
Sige lang, sir.
Ito yung paborito kong gulay eh.
Pagtuwag niyo sa
Oh, pagkatapos niyang balatan yan, ilagay yung supot at siyempre dadalhin ko po yan ha. May na, magkano po yung benta niyo ate?
Wala po, sir.
Ha?
Pangulam, sir.
Ah, hindi niyo binibenta pang gulay?
Gugulayin.
Sayang. Mayroon na sana akong pritong kondonis.
Gugulayin mo lang.
Isda eh, tamang-tamang sahog dyan. Tapos may sabaw.
Kuha ka naman ng ganyan lang, sir. Oh.
Oo, pwede na, pang sabaw.
Isa mo lang.
Oo nga.
Oh, di, sahog.
Eh, pang sahog. Marami kayong matanim dito, di ba? May nakita ko dun sa banda nun, ang daming bunga.
Doon, oh, kilakwan, manang abilin.
Oo, marami doon. Nakita ko.
Yan ang galing yan.
Ha? Ay. Uy, kanino kasi yan? Aso niya? Cute naman. Ang pangalan niya? Ah, okay. Nagkaroon tayo ng pambili dito. Ayan. Oh, cute naman. Oh.
Hindi nangangagat? Hello, chikiting. Wow! Oh, bakit?
Tulog, pumunta sa
Gutom ka? Yeah! Mga order ko guys, ito yung order natin na favorite ko ito. Ito yung mga favorite ko kasi nga, ay yung dakan. At saka, tara, may pumunta tayo dito saglit. Nandito po tayo sa bahay ng aming kumpare. Kumustahin natin siya kung ano na yung kalagayan niya ngayon, si pare ko Benji. Pare, ano na, kumusta?
Okay. Okay lang.
Sino kasama mo dito? Ah, ana? Ayos lang?
Ayos lang.
Yung mga banol?
Taon na yun.
Ah, okay, ah.
Oh, saan?
Ano na? Ano na ang kun natin? Buhay-buhay natin dito. Ha? Maayos pa rin? Oo. Oh. Naku na.
Ano saan ay?
Ah, ayos lang.
Saan ante?
Ah, Marjay, napigsapay mo.
Okay.
Ah, guys, lutong-luto na po yung mga in-order natin, mga street foods dito po sa aming barangay. At siyempre, ang unahin ko dito, ang aking favorite. Nasaan ba yung favorite ko? Ito. Saan ba yan? Eto. Eto. Ayan guys, oh. Ayan. Ano, samahan niyo ako guys. <laughs> Samahan niyo na naman ako dito. Masarap siya. Alam mo kanina ito. Itong sausawan, nagpapasarap dito. Gusto mo kumain? <laughs> Mamaya. Ako muna. Ang sarap. Gusto ko pa. Kaya ko pa to? Ito naman guys yung ulo. Ang galing. Oh, sawsaw. Sawsaw mo. <laughs> Ayan. Kinakain ba ito lahat? Hmm? Walang ititira? May init. Tapos yung dila ko tuloy. Sarap. Ito pa. May matigas. Hindi ko kinaya.
May tinik. Ayan. Dito po sa aming barangay, ito po yung mga kakaibang street foods po dito. Puntahan lang po ninyo. Saan ba ng banda to, ate? Okay. Puntahan niyo po ang Purok 5. Purok 5 po dito sa aming barangay. Alam niyo yung barangay ko? Barangay Gulaw, San Carlos City. <laughs> Puntahan niyo ang Purok 5. Oh, nandito po sina ate. Anong pangalan ni ate? At ayan. Bukod sa maganda na, ang sarap pa ng kanyang pagkakaluto na mga pagkain street foods. Kain ka pa. Sa akin yan. <laughs> Ah, sarap. Ayusin mo yun.
Kabataan dyan, manong ulam? O, sa mga kabataan dyan, wag puro. Kwan, wag puro ulam ang hinahanap, ML, ML din. Manong ulam?
Kayo naman dyan, baka may gusto kayong pa-shoutout. Ito, kilala kita. Kayo, oh, ano, ikaw.
Wala, sir.
Ah, good boy ito. Ito, may bisyo to eh, halata oh. Pagmumukha pa lang. <laughs> Oh, ano, baka may <laughs> magkaya ka sa... <laughs> Oh, ano, kumusta kayo dito?
Ayos lang, sir.
Oh, hinihintay ko kayo doon, oh.
Ito, buhay pa.
Ba't ayaw nyo?
Manong ulam?
Ay, ito yung estudyante ko na <laughs> kahit hindi kumain ng tatlong araw, mataba pa rin. Jericho, gusto mo ipa-shoutout si Kwan? Sino yun sa school? Si madam mo. <laughs> Okay, guys. Uy.
Shout out sa isa dyan.
Sino yun?
Nagmahal ng lubos, sinaktan ng lubos, iniwan ng lubos, pinakawalang lubos.
Ah, nasaktan? Oh, sige guys, thank you ah. Oh, saka na lang yung kwan ko sa inyo ah. Alam niyo yun ah. Oh, okay.
Sige, sir.
Tara. Okay, let's go. May, yung order ko pa. Madali mo.